Ano ba yung card mo?
Itong card.
Yan.
Ito.
Good morning guys. Nandito kami ngayon sa Greenbelt sa Makati. Hinatid namin yung anak ko kasi magkikita siya ng ano niya, yung kaibigan niya dito. Kakain sila daw. So, sinama ko na rin yung ano, sama-sama na rin kami ng family na pumunta na rin kami rito para magpasyal-pasyal din, makalabas paminsan-minsan. So, maghahanap na rin kami ng makakainan namin dito sa Makati. Nandiyan yung anak ko, yung hinihintay niya yung kaibigan niya. Nandun naman yung tatlo, yung dalawang anak ko tsaka yung misis ko, yan, oh, tumitingin ng ano, pabango. Medyo konti lang tao rito. Yan. Mangilan-ngilan lang yung tao, hindi tulad ng pag nung normal na sa panahon ganito eh dapat punong-puno ng tao. So yan.
Pag daw dalawa binili mo,
Tumitingin sila ng pabango.
Mas gusto ko pa rin yung amoy ng ano. Pero ito same din ang amoy. Perfume lang siya. Kasi ito lang ang alam ko eh. Parehas lang.
<laughs>
Sosyal, pang regalo.
Nakapili na kayo ng ano, ng
Balikan na lang namin. Balikan na lang namin.
wala pang napili. Mabalik na lang daw. So, gala-gala muna. Guys, akyat kami sa second floor. Ayan.
Ah, meron dito.
Social distancing.
Kaya sa ano, bibilan ko na ng meron din dito.
Pati sa escalator.
Sa Pilipinas sa Indiana. Saan ba lang?
Ay, di, meron pala dyan. Overland.
Ha?
Ha?
Glorietta na yun.
Nasa pantry.
Saan tayo kakain?
Diyan.
Ha? Ayun, marami na. Marami na yatang kainan dyan. Guys, nandito na kami sa labas muna ngayon. Di pa kami makahanap ng kakainan namin, kaya lumabas muna kami. Nandito kami sa may bandang park, pinaka-park ng Greenville. And guys, oh, ang giant Christmas tree.
That's so sad. Ito, may kainan pala dito.
Baka dito makakita kami ng makakainan. Dati madalas tayo dito noon eh.
Nasa Makati ako nagtatrabaho dito.
Ito ang pasyalan namin dati.
Upo muna tayo. Ayan na rin ako.
Dito muna kami sa may park habang naghahanap ng makakainan.
Kasi nanono na ako. Ito na sa may park.
Hinihintay rin kasi ng anak ko pa yung ano niya, yung kaibigan niya.
Ito na sa harap ko Greenbelt 3. Ako lang umabot si Tin kagad sa 3. Ang bilis naman maglakad. Umabot sa
Saan ang dalawa?
Naghahanap ng kakainan.
Saan?
Here. Ah, 1, 1, 2 yata.
Sa loob? Doon yata sa may banda yung baba, oh.
Hindi sa mga gilid-gilid. Neutral.
Ito guys, oh, marami ng mga ano rito kainan. Yung mga tabi. Yan. Wala, walang tao. Wala pang mga kumakain.
Ah, masarap.
Ha? Yan guys, puro masarap ang ano, ang pagkain. Nahanap pa namin yung dalawang bunso. Naghahanap-hanap. Dito marami. Maraming kumakain dito. Sa mesa. Yan ang palaspas si Dingdong.
Oo. Ayun, ang dalawa.
Ay, ito sa mesa, masarap ito, di ba?
Oh, yun yung dalawa. Oh, yun. Oh, ayan. Oh.
Ano nakita niya?
Oh, ito yung dalawang anak ko. Nakakita na yata ng kakainan.
Ito lamesa.
Oh, dito tayo sa kabila.
Ito, oh, sarap.
Ha? Ayan guys, oh. Ayan, oh, pang maramihan na, oh, dindong.
Yan na nga. Ito, masarap.
Oo.
Meron din, alam mo yung binabalot na ito, babalutin sa ano. Nakakita mo, di ba?
Tara, pasok pa kami sa loob, guys. Tara, table. Ayan guys, nakakuha kami ng lamesa.
Parang maganda yung
Guys, dumating na yung pagkain namin. Ito na yung pagkain namin. Guys, nandito kami ngayon sa SM Makati.
Hindi mo na yan.
Ayan, kasama ko asawa ko. Papunta na kami guys sa parking. Tapos na kami mamili dito sa SM Makati. Pero doon kami nakapark sa Green Belt.
Ano na ako, mag CR ako saan? Saan CR?
Oh, pila, pila.
Yan yung dalawang anak ko. <laughs> Ito yung binili namin guys, oh, yan. Ang poster. Tapos yun, dala-dala niya. May binili rin kami guys na ano, kaya lang sa Cubao ng pipick upin yung ano yung binili natin na pipick upin sa Cubao? Sterilizer.
Sterilizer.
Ha?
Sterilizer.
Sterilizer ng mga plato. Pero sa Cubao na namin pipick upin sa SM. Bali guys, ang pinambayad namin doon yung ano, yung napanalunan ng anak ko na 10,000 worth na ano, na gift check.
Tumatawag.
Napanalunan niya sa raffle nila sa office. So nagdagdag lang kami ng konting amount. Guys, nandito na kami sa Glorieta ngayon. Tagos-tagos lang naman ito hanggang doon sa makarating ka ng Greenbelt.
Sabi ni Joey, kausap ko eh, nakatingin ko.
Ang Glorieta, oh, yan ang pinaka-center ano yan, island ng Glorieta. Guys, nandito na tayo sa loob ng landmark ngayon. So, ang susunod natin na ano, na tatawirin, Greenbelt na. Papunta na sa parking. So, nakalabas na tayo ng landmark. Pupunta na tayo ngayon ng Greenbelt. Bale, yan na guys yung ano, oh. Yan na yung Makati Avenue. Patawid na kami ng Greenbelt guys, oh. Yan na yung Makati Avenue na yung kalsada na yan. Guys, nandito na ulit kami sa may park ng ano, Greenbelt. Yan guys, oh.
Ako picture mo.
Yan yung park ng Greenbelt.
Stop over muna guys dito sa Pablo. Bilihan ng merienda. Bili muna ng merienda. Ginutom na. Ginutom na guys. Ayan. Kaya bili muna ng merienda.
Ako ano, hindi matamis.
Kami guys ng ano, donut. Donut na lang. Kasi yung dalawang anak ko doon bumili sa Pablo eh. Kami dito na sa donut.
Anong gusto mo?
Ha?
Wala yung may nuts. Wala.
Namili ka na lang dyan. Ang dami niyan.
Ay, di doon na tayo sa J Cacao.
Ha? Sabay, ano ba yan? Coffee o hot coffee?
Wala choco sila, coffee lang.
Yan sa baba, ano yan?
Coffee din.
Ha?
Coffee.
Ayan, bili ka na lang. Ayan, parehas din naman yata yan eh. Yan ang yung sa ibabaw. Ano yan?
Ano ba yan? Hindi. Glaze, vanilla.
Ha?
Vanilla.
Vanilla?
Ito na lang dark.
Ay, ano ba?
Ayaw mo ng dark?
Yan na lang na original.
O saan?
Yan na sila. Oo. Guys, tambay muna tayo rito sa may escalator habang bumibili pa ng pangmerienda yung dalawang anak ko tsaka itong misis ko. Tambay muna tayo. Ayan siya, bumibili. Dito na ito guys sa may Greenbelt na. Halos na dito na kami sa may pinag-park namin sa bandang ibaba. Kaya lang, magmerienda muna kami bago uuwi. Hinihintay pa rin namin yung isang anak namin na nakipagkita doon sa mga kaibigan niya.
Yan. Guys, dito kami sa Kuya J ngayon. Pagkatapos namin mag-lunch sa Makati, Greenbelt, dito naman kami nag-dinner sa Kuya J. Yan.
So bukas may lunch na tayo. <laughs>
Ha?
Gulay na lang gagawin. Soup. Magsaing pa si tatay.
Dito yan guys sa ano, sa Eastwood. Eastwood, Quezon City.
Libis.